So, good day sa inyo lahat mga partners. So, for this video, isa na namang tips at uh, gabay na rin para sa mas aspiring applicant natin. At syempre, wala tayo ngayon salamin dahil uh, meron tayong ginagawa, okay? So, i-share ko sa inyo, okay, yung isa sa skills natin na uh, kung saan, no, nakatulong sa atin upang uh, makamit natin yung ating uh, minimithing pangarap, okay, na maging isang uniformado. Okay, so, syempre, i-introduce ko sa inyo yung skills natin na until now, okay, ay na-apply natin sa bureau at syempre napakinabangan natin. Okay? So, liniwanagin ko, isa lamang ito sa ating skills na kung saan ay nakatulong sa atin upang makamit natin yung ating pangarap, okay, na makapasok sa serbisyo. Okay, so introduce ko sa inyo kung anong skills na ito ay, ito yung Microsoft Excel. Okay, so bago ang lahat, syempre, liwanagin ko ulit ha, ulit-ulit ko ay isa lamang ito sa skills natin, no, na kung saan ibinida natin nung uh, tayo na yung nung tayo ay aplikante lamang. Okay? So nung during the final interview, okay, ito lagi yung binibida ko. Okay? So, syempre bago ang lahat, bago ko kwento sa inyo at syempre bago kayo magkaroon ng idea, okay, ipapasok natin yung ating intro. So, let's go. So, yan ang mga partners, ano. So, in this video, i-share ko sa inyo, okay, para para doon sa may tulad nitong uh, skills, no, ay mapakinabangan ninyo. At syempre, isa ito sa magiging uh, uh, key, okay? Uh, key of success ninyo upang, okay, makamit ninyo ang inyong mga pangarap na makapasok dito sa serbisyo, lalong-lalo na dito sa B J M P. Okay, so umpisahan natin. Okay, so paano nga ba, sir? Paano nga ba nakatulong sa'yo yung ganitong skills? Okay? Malaking puntos ba to? Okay, kapag ito yung ibinida ko sa during my final interview or any kind of interview sa aking pagproseso sa pag-apply. So, syempre, ang sagot ko dyan ay yes, meron pong points. Okay? But, okay, liniwanagin ko, bago ang lahat, syempre, depende pa rin yan sa inyong confidence. Okay? Depende pa rin po yan sa inyong, uh, kung paano nyo ibibida itong klaseng skills na ito? Okay? Uh, paano nyo mapaniwala o paano nyo makukuha yung loob ng mga panelist, okay, once na ibinida nyo yung ganitong klaseng skills. Okay, so share ko sa inyo during my panel interview. Okay, isa ito, okay, uh, by the way, pag sinabi kasing computer uh, literacy, okay, so kasama na dito. So sa akin kasi, nung sinabi ko nga meron akong uh, basic knowledge about uh, computer uh, literacy, okay, inisa-isa ko ano nga ba yung uh, uh, knowledge ko doon. Okay, so isa na rito is uh, Microsoft Excel, okay, meron din na uh, PowerPoint presentation, marunong din tayo gumawa. And at the same time, marunong din, marunong din tayo sa Microsoft Word. Okay, so isa dito, isa dito sa ibinida ko na tumama ako, no? Tumama rin ako, okay? So, sabi ko, soon to be, mga ma'am and sir, no? Nag-i-improve yung ating panahon at isa na rito sa nag-i-improve yung ating, syempre, technology. Okay? So, syempre, binase ko sa aking mga experience, lalong-lalo na na galing tayo sa N U P, sa Non-Uniformed Personnel sa P N P. Okay, and na-assign tayo sa investigation at syempre sa office tayo. Kaya nakikita ko at na-experience ko na lahat, no, lahat ng uh, lahat ng uh, report, no, uh, regardingly sa mga ganitong uh, report, may mga format, no, ay pasok sa Excel. Okay? So dito ibinida ko na soon to be, no, ang uh, hard copy or mga commons natin ay kukunti na lang yan. So lahat ng monthly report natin, no, kadalasan nagiging Excels na. Okay? Dito na sa Excel natin ginagawa. At syempre, through Gmail, no, through online na natin sinesend. Oh, so, doon pa lang hindi ako nagkamali. Okay? So, mayroon tayo, nagkaroon tayo ng malaking puntos doon. Okay? Sa pinaliwanag natin. Dahil uh, habang tumatagal yung panahon ay nagiging high-tech na tayo. At isa na doon ay yung computers, laptop, cellphones. No? So, syempre, as a criminologist, no? Okay, so dito, sa, para sa mga criminologist na tulad ko ay advice ko ay maghanap kayo ng mga skills na tulad nito, okay, na maaari niyong ibida during your panel interview or any kind of interview sa inyong pagproseso sa pag-apply. Okay? So, sabi ko nga kanina, isa lamang ito sa naging, okay, success ko para matupad ko yung pangarap ko. Okay, until now, ay syempre nagagamit natin, ay apply natin sa trabaho dahil ganito talaga ang uh, pupuntahan natin. Ano? Dito talaga tayo, okay? Dahil monthly report, weekly report, or uh, daily report ay meron tayong ma-encounter na Excel, okay? So, syempre, Sabi ko nga kanina, isa ito sa nagiging uh, success natin. Isa ito sa naging uh, key of success natin para makuha natin yung ating minimiting pangarap mga partners. So, so yun mga partners, no? So, liliwanagin ko lang. In this video ay binibigyan ko lamang po kayo ng tips at gabay, ha? Okay? So, huwag ninyong pilitin, okay? Huwag ninyong, uh, hindi ko sinasabing uh, ganito ang gawin ninyo. Okay? Uh, pipilitin ninyo na matuto sa Excel. Okay? Sinasabi ko lamang kung anong meron kayong skills na dapat ninyong ibida. Okay? During your panel interview, okay, ibida ninyo, ilabas ninyo, huwag ninyong itatago. Okay? So, sabi ko nga, itong uh, skills ko na to ay, uh, bago ko siya ibinida, ay alam ko siya. May basic knowledge ako pagdating dito sa uh, skills ko na to. Okay? Once kasi na, sa, in your during panel interview mga kapartners, okay, once na may ibinida kayong uh, skills ninyo ay merong, merong good and bad results yung ibibida nyong, okay, skills doon sa mga panels. So, syempre, sinasabi ko dito, bago nyo ibibida ang inyong skills ay dapat alam na alam ninyo. Confident kayo. Any follow-up question ay masagot agad ninyo. Okay? So, tips, okay? Tips ko dapat pag nag, once na nagbida kayo ng inyong uh, skills, tulad nito, okay? Ay dapat tuloy-tuloy kayo na dapat wala silang makitang uh, butas or follow-up question doon sa iyong skills. Dapat confident ka, okay? Yung confident kang ibinibida yung iyong skills. At the same time, wala silang makitang uh, butas or follow-up o itatanong doon sa skills mo. Okay? So, dapat uh, confident tayo, ha? And then, dapat nandun yung uh, mabokal kayo. Masalita kayo. Hindi yung tipid na tipid kayo or may bayad yung inyong mga sinasabi. Okay? Dapat uh, maging ano kayo, uh, palakwento kayo. Okay? Palakwento kayo ng kung anong meron kayong skills. Okay? Huwag kayong uh, marites lang. Dapat, syempre, gamitin ninyo yung pagka uh, marites ninyo sa tamang way. Okay? Yung sinasabi ko sa inyo, dapat ibida din nyo. Okay, back to topic tayo. So, linawin ko, isa lamang ito sa skills natin na kung saan, no, nagkaroon tayo ng malaking puntos. Okay, during my panel interview. Okay, itong uh, Microsoft Excel. No? So, by the way, doon sa mga students, okay, sa mga estudyante pa lamang na nangangarap na makapasok sa serbisyo, ay unti-unti niyong pag-aralan yung computer. Siyempre, yung mga nilalaman ng computer, like example, tulad nito, mapapakinabangan ng bureau. Excel, uh, Microsoft Excel, Microsoft Word, okay? So, PowerPoint presentation, ayan. Lahat yan magagamit natin sa bureau. At syempre, magiging advantage mo yan as an applicant sa ibang aplikante. Okay? And at the same time, dito sa Excel na to, uh, dito nga sabi ko kanina, dito ginagawa yung monthly report, okay? Uh, weekly report, meron din daily report. Okay? So dito sa Excel ay uh, pwede kang gumawa ng sarili mong format. Okay? When it comes sa report, okay? Sarili mong uh, format, pwede kang gumawa dyan. Okay? Okay? So bago ko siya ibinida sa mga panelists ay alam ko na yung mga basic o nilalaman ng Microsoft Excel na ito. Okay? Once na may pinalo up silang question, ay nasasagot ko kaagad dahil alam ko, okay, alam ko yung skills na ibinida ko. Okay? So, yun mga partners. Uh, by the way, no, itong uh, skills na to ay hindi ko naman sinasabing uh, gayahin ninyo. Okay? So, dito pinapahiwatig ko na kung anong meron kayong skills, dapat ibida ninyo yun. Okay? And at the same time, dapat bago nyo siya ibida, ay dapat alam ninyo. Alam na alam ninyo or meron kayong basic knowledge. Pag sinabing basic, dapat pag tinanong kayo, ay alam ko na yan. Okay? So, ingatan natin na ibida ang isang skills na hindi natin alam o wala tayong idea. Dahil uh, baka isa pa yun sa magiging dahilan ng makabawas punto sa inyo. Okay? And, syempre, tulad nga ng ginawa ko nakaraan sa aking video with confident. Okay? Mababaliwala yung skills natin, katulad, katulad nito sa Microsoft Word, Excel, kung wala tayong confident na ibida yung anumang skills na meron tayo. Okay? So, dito, uh, sinasabi ko rin na dapat meron kang confident. Confident ka sa iyong pagsasalita, confident ka sa pagkukwento regarding sa iyong skills. Okay? Dahil, uh, sabi ko nga kanina, kahit gaano ka karaming uh, meron kang skills, kung wala ka naman confident, kung hindi mo naman confident na ikwento, okay, yung skills mo, hindi mo kayang ibida sa mga panelists yung iyong skills, ay masasayang. Masasayang yung mga skills na yun. Mabubulok lang yan. Okay, tatalunin ka nung uh, maboka with confident. Okay? Siyempre, pag confident ka at maboka ka, makakwento mo, maibibida mo kung anong meron ka. Okay? Kahit na isa dalawang skills na mapapakinabangan at syempre informative yung skills mo, ay tatalunin ka nun. Na ikaw na mahiyain, wala kang confident, di mo alam kung tama yung sasabihin mo. Okay? So, sa mga aspiring applicant natin, habang maaga pa lang, okay? Pag-practice na kayo with confident magsalita sa harap ng salamin. Okay? Training ninyo yan, i-practice ninyo yan dahil yan at yan talaga ang pupuntahan ninyo. Okay? So, syempre, be a professional ha. Okay? So, sa mga aspiring applicant natin, may nakuha na naman po kayo uh, syempre, kaunting tips at konting idea at gabay na nanggaling sa inyong kuyang kapartners. Okay? So, yun mga partners, hayaan ninyo mahaba yung videos natin. Okay? Pakinggan ninyo yung mga sinasabi ko rito dahil unang-una, ito ay na-experience ko. Okay? Sinishare ko lang sa inyo kung ano yung nalalaman ko. Kung hanggang saan lang yung alam ko. Okay? The best thing na i-share is yung karanasan. Okay? Dahil uh, hindi man pare-parehas yung ating pagdadaanan sa during your process ng pag-a-apply ay same naman po. Okay? Ganun din naman ang pagdadaanan. Okay? Nagkaiba lang ng pangyayari. Okay? And uh, lagi kong sinasabi sa inyo na galingan, okay? Uh, be a confident, okay? Lahat naman tayo, nandyan yung talino. Okay? Hindi nawawala yan sa isang aplikante. Kaya nga tayo nandyan eh. Kaya nga tayo nag-a-apply kasi nandun na tayo. Okay? Nagkakaiba lang, sabi ko nga, sa technique. Okay? Strategy. Ayan. Confident. Okay? Kung paano mo ibida yung sarili mo, kung paano mo ibida yung iyong uh, mga uh, meron kang skills. Okay? So, by the way, uh, baka may magtanong, sir, okay, oy, sa mga nanonood, ha, panoorin nyo, tapusin nyo yung video kasi bago kayo mag-comment. Kung mga aspiring applicant kasi natin dyan, mga partners natin dyan, in uh, intro pa lang, ay hindi na tinatapos. Siyempre, sayang naman yung mga kalagitnaan nating uh, tips at gabay na sinasabi rito na hindi nyo naman pinapanood. Okay, panoorin nyo. Okay, baka may magtanong, okay? Sir, paano kapag, um, alam ko naman, alam ko naman itong uh, Microsoft Excel. Okay, may alam ako dyan. Minsan, baka mas magaling pa ako sa'yo, sir. Eh. Okay? Ngunit, subalit datapwat, wala po akong certification. Yan ang tanong. Pwede ko po bang ilagay yan sa P D S? Ang sagot ko po dyan ay yes. Okay, sabi ko nga sa mga previous videos ko, okay, additional lamang or package lamang kapag meron kang uh, uh, certification, which is na sinasabi doon na ikaw ay, syempre, parang license sa'yo yun. Okay? And then, uh, kahit na sab-, kahit na wala kayo noon, wala kayong certification, pwede nyo pong ilagay ito sa P D S ninyo, okay, na skills ninyo.
Okay, once na natanong dapat, sabi ko nga kanina, dapat alam ninyo yung nilalagay ninyo sa P D S yung skills, ha? Kasi tinitignan niya ng mga panelist. Nire-review nila yan, yung inyong P D S. Once na nakita nila, na-review nila yung inyong skills, at lahat yan itatanong sa inyo yan. Lahat ng skills na nilagay ninyo doon ay itatanong sa inyo kung alam ninyo. Kung ano ang alam ninyo. Okay? Oh. For example, wala man kayong certification, tapos nilagay nyo yan. At least alam ninyo kasi itatanong, itatanong sa inyo yung mga skills ninyo. Ha? So reminders doon sa mga skills, ha? Huwag ninyo ilalagay yung skills ninyo, magaling kayong basketball. All those skills yun. Pero lahat, lahat naman tayo marunong mag-basketball. Yung ilagay ninyong skills is skills na mapapakinabangan ng bureau, ha? Okay po. So yun mga partners. So by the way, okay, uh, lahat naman tayo ay be, uh, professional, di ba? Okay. So, lagi ko lang sinasabi sa inyo na isapuso ninyo yung inyong ginagawa. Okay? Mag-practice. Mag-practice, mag-practice, mag-practice. Practice ninyo yung confident. Okay? Yung confident kasi, isa yan sa importante bilang isang applicant. Okay? Kasi, okay, maraming, marami akong uh, makasabayan noon na matatalino, magagaling, ngunit sa bayat datapwat, tinatamaan sila ng kaba, okay, nawawala yung confident nila. Okay? So, pagdating sa panel interview, tipid na tipid yung sagot nila. Kaya minsan nalalaglag, nababawasan yung puntos, may ranking kasi yan, no? Nababawasan yung puntos. So, yung mga panelists kasi po, after mo na matapos sa interview is meron mga comments yan sa likod. May comments silang ilalagay dyan. Okay? So, yung comment na yun, isa yun sa, bas sa basihan ng ranking. Okay? Yung mga comments ng mga panelists. Once na mahiyain ka, na wala ka sa confident, tipid yung mga salitaan mo, tapos wrong choice ka pa doon sa question na ibibigay nila, wrong choice din yung sagot mo, wala na, finish na. Okay, mga partners? So, be confident. Kung ano meron ka, ibida mo na dapat alam mo, alam mo sa sarili mo na kaya mo sagutin kung ano man yung follow-up question na itatanong sa'yo. Okay? So, yan mga kapartners. Hanggang dito na lang po yung ating video. Naway uh, may nakuha na naman kayong tips, konting kaalaman doon sa isinare ko sa inyo, no, na skills, okay, na dapat meron kayo. Lalong-lalo, especially doon sa mga criminologist na lagi ko sinasabi, dapat mag-isip kayo ng uh, alter, alternative skills na pupwede ninyong ibida na mapapakinabangan ng bureau. Okay?
So, hanggang dito na lang po yung ating video. Lagi kong sinasabi sa inyo na always pray. Always magtiwala sa sarili. Always magtiwala sa kakayahan. Okay? Siyempre, always ingat kung saan man kayo ngayon. At medyo malapit na ang uh, bakbakan at sa uh, July, no? Every July of the year is take out talaga yan. Hindi mapipigilan yan. Okay? At siya, siyempre, tiwala sa itaas, hindi wag mawawala. Maging mabuting tao. At siyempre, like kong sinasabi, mga partners, saludo.